Good afternoon, Lodi Labs and Sisi Labs. So, nakagala tayo ngayong afternoon, no? Kid free, wala akong kasama. So, gusto kong ipakita sa inyo yung nakikita ko ngayon dito. <laughs> Ayan, oh. Andito pala ako ngayon sa isa sa pinakapaborito kong tambayan dito sa South Australia dahil sa view na to. Ayan, oh. Oh, di ba? <laughs> River view. Ayan. Ayan. So, ayan yung river. So, <laughs> ang sarap ng weather ngayon. Ang ganda ng weather ngayon. Masarap sa pakiramdam. So, ito, may lutuan ng barbecue dyan. Pwede kang mag-barbecue. Ah, di ba? Ayan, may upuan. <laughs> Andyan pa yung bag ko. <laughs> Tapos, ayan oh, yung view habang dito sa park, di ba? Ganda. Yung river. <laughs> Very nice. At saka, ang ganda talaga ng park na to kasi hindi lang siya tapat ng river kung saan nakaka-relax talaga. Mayroon ding playground dyan for kids. Ayun. Yan, yung playground. Tsaka ang ganda din dito, oh. <laughs> Ganda talaga ng panahon ngayon. Hindi malamig, hindi rin mainit. So, ayan yung upuan. Diyan, nakapaghugot ako dati. Tsaka nag-picture-picture din ako dyan. So, di ba? Tsaka may ano dito. Ayan oh, may fountain. <laughs> Ang cute talaga ng lugar na to. O, di ba? Tsaka isa sa mga nagugustuhan ko sa lugar na to is wala siyang masyadong tao. So para sa akin, nakaka-relax talaga, nakakatanggal ng stress. Kaya pumupunta ako dito kapag gusto kong makapag-relax, kapag nalulungkot ako. Kasi kapag nakikita ko yung nature, ayan yung mga ducks dyan, yung river, nare-relax ako. So, ayan. May papakita pa ako sa inyo, no? Ito yung ano dito, yung drinking facilities. Tsaka mayroon ding lutuan ng barbecue. Ayan, oh. Ganda ng lugar na to, no? <laughs> So, ayan, oh. Made of, ano, para siyang bricks. Or, no, hindi bricks. Stones. So, meron pang isa dito. Dito tayo kasi doon maraming mga tao. Ayokong mag-vlog ng may maraming tao doon. <laughs> Ayan, oh. Upuan. O, diba? So, ito yun, oh. Yung electric barbecue. So, lutuan din ng barbecue. Tsaka, ang galing, no? Kasi ano yun, yung made of stones. So, dito, pwedeng mag-barbecue. So, diba, ang ganda. So, ang lugar na to, pwedeng mag-held ng birthday o kung anong okasyon dito sa park na to. May mga tables and chairs.
So, ayan. Mga upuan. O, di ba? Nice. So, yan. <laughs> Grabe, nakaka-relax talaga dito. So, ayan na. <laughs> River. Ganda dito. Nakaka-relax. <laughs> So, yan na pala yung upuan, no? Yan yung favorite upuan ko. Gusto ko dyan. <laughs> So, dyan tayo. Picture-picture tayo dito para may remembrance tayo. <laughs> Para ikot tayo. O, diba? So, ayan, o. Grabe, nakaka-relax talaga yung view, no? So, ikot tayo para makita niyo yung view. O, diba? <laughs> 360 na naman. Maraming maraming salamat pala, no, sa inyong lahat na laging nakasuporta at nakasubaybay dito sa mga post ko. Long videos, hugot, mga pictures. Maraming maraming salamat sa pag-i-engage at walang sawang suporta. Hanggang sa susunod na gala. Salamat. Bye-bye.